Hello, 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 hello. This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. Your Miss Universe 1981. Oh my God! Wala na babalik sa screen. Ano, dito tayo sa maisan ng Tagoloan, Misamis Oriental. Dahil bibili tayo ng mais para sa ating lulutuin ngayong araw. And welcome! I miss my cooking vlog, guys. <laughs> Ay, ang bait ni ate. And nandito tayo sa Villanueva Market dahil bibili tayo ng baka. Ayan na si kuya. Tinututan din ang baka para sa akin. So 4 kilos po binili ko. Ang yung kilo po ng baka na may mga buto-buto ay 300 pesos. So apat po yung binili ko para maramihan. And of course, dito sa Gulayan sa harap ng kanilang wet market. And bumili tayo ng mga materials na doon. <laughs> Mga ricados para sa ating lulutuin. So meron lang itong atsal, sibuyas, at ang ating patatas. So ang sexy ni ate, oh. Pero ang dumi lang ng kanyang puso. Charot! <laughs> At tapos ako rin mamamili and papunta na kami ng farm. Andyan pa ang ating paboritong couple, si Kano, si Brenda at si RJ. So kaming apat lang po ang bumiyahe pa Cagayan de Oro City dahil promote si Brenda. At ayan na, dito kami dumaan sa bahay ni Kano, ang love of my life ni Brenda ngayon. <laughs> Ang suitor niya pero hindi pa sila kasi hindi pa niya sinasagot. <laughs> Ginoo. And dito na tayo sa daan papunta kina Mia Kaloka, the MK House. Ayan na, ganda talaga ng daan dito kasi it's very refreshing. Ang ganda mag-jogging, mag-walking dito, no? Kasi, tignan mo naman ang view, no? To maraming puno, dyan maraming palay. Hindi ko na nakuha kasi nandito ako sa sasakyan. And so, ang sarap ng hangin, no? Ang lamig ng hangin, no? Nakakaprobinsya talaga. So, ayan na, nakikita natin ang bahay ni MK House, ni Mia Kaloka, ni Beshi. Ayan. So, dumaan lang kami kasi papunta kami ng farm. And dito kami dumaan sa likod ng farm dahil para hindi na maano si Kuya kasi yung bahay ni Kuya ng may-ari ng taxi ay doon malapit kina MK House. Ayan na si Argel at si Brenda. So, nandito na kami sa farm, no? In just <laughs> ang bilis lang po. <laughs> So, prepare ko na ang ating mga ingredients sa ating lulutuin. So, naggutada ako ng ating bombay or sibuyas. Ayan, malakihan po siya kasi sabaw. Kasi sabaw, same time din ng mga niluluto ko noon, diba? Nila-explain ko naman, pag sabaw, dapat malakihan. So, pag gisa, kailangan maliit para makain. <laughs> Ay, makain na naman naman malakihan. Pero, mas masarap at mas maganda siya tingnan pag sabaw, pag malaki. Di ba pag may sabaw, pag malaki ang sarap. <laughs> Sarap ng sabaw. At tinulungan ako ni J4, siya po yung nagbalat ng ating patatas. Dahil sabi niya siya daw si Princess Sarah ang tagabalat ng patatas. <laughs> And I'm with Penguin. So, I am now preparing the capsicum, the ano, atsal sa amin, bell pepper. So I don't know kung ano bang Tagalog niyan. Ay. Basta ano dyan si Gwen, kinikwento niya about sa kanyang love life kasi siya pa ang pinakachismosa sa SC. So lahat po ng chismis sa kanya ko nalaman, lahat po ng mga issue. <laughs> Charot lang. Hindi, ano niya, ina-ask niya sa akin kung ano daw love life ko kasi sinishare niya yung mga love life niya kasi may love life ngayon si Gwen at si Amanda naman ay feeling may love life din. <laughs> So kumare Amanda nagsilupi kasi yung buto ng ating capsicum, yung ating atsal ay itatanim natin sa ating garden para meron tayong ganito soon, no, di ba? So hinihiwa ko lang siya guys ng pag ganyan, malakihan din siya kasi sabaw da ang ating lulutuin. So again, pag gisa maliit, pag sabaw malaki. <laughs> At tapos na nga si G4 nagbalat ng ating patatas. So ihiwa na natin siya ng malakihan din. So into 4 pieces of paper. Charot lang. <laughs> Pang-apat po siya, no? Hiwa, and then hiwain natin yung hiwa. Ano ba? <laughs> Ano to? Basta ganyan. Ganyang hiwa po, okay na. Basta malakihan pag sabaw talaga. Ito yan na ang ating the purple mais, no? Binili kami, nag-offer sa atin ng purple mais din, matamis daw yan. Sabi ko, sige, try namin dalawa po. Yan. So babalatan-balatan po natin yan kasi alam naman na natin na ang mais ay hindi pwede kainin na may balat kasi matigas. <laughs> Hindi. Babalatan natin yan para makita natin, para makita niyo kung anong color. No. Natigbas ko lang kung hindi ko na siya na-video kasi nabisi na ako. So, ay, ayan, oh, it's color purple and it's color yellow. May color yellow at may color purple po, di ba? So, na-slice ko na ang ating mais, guys. And ngayon naman ay slice natin ang ating cabbage. Ayan. Ang ating cabbage po ang magpapasarap or magpabibigay ng matamis na lasa sa ating sabaw. Aba, actually, lahat naman ng mga leafy vegetables nagbibigay tamis or lasa sa ating ano, sa ating sabaw. Alam niyo naman, 'di ba, pag maraming leafy vegetables, maraming sabaw. So ayan na, hindi ko na ano yung pechay, basta may pechay po tayo, may cabbage po tayo, may mais po tayo na purple and yellow. Ayan po ang ating cabbage and ang ating patatas. So we are ready to cook, guys. So hugasan muna natin ang ating karne. Yan, ang 4 na kilo po na nabili ko. So 300 times 4, it's 1,2, 'di ba? Mura ang baka pag may buto-buto. Pero kung more on ano siya, it's 450 pesos, 430 pesos, parang ganun ang kilo ng baka pag walang buto. So, tapos ko siyang hinugasan pero in-slice-slice ko pa siya guys kasi yung pag-slice ni Kuya Butcher ba yun? Ano tawag sa gutad eh? Ang pag-slice ni Kuya is malaki yan. May ibang hindi nahati. So kailangan hatian natin at kailangan may iba kasi na malaki. So kailangan natin imaliit siya kasi marami kaming kakain para kasya po lahat ng mga bunganga sa kain. <laughs> Lahat po ng kakain ay kakasya kasi kami mga bakla, meron din sa staff, a farm staff, at meron din mag-install ng CCTV Na papakainin namin mamaya. So, after po ng pag-slice natin, hugasan po natin yan ulit at nilagyan natin ng dahon ng laurel. Tatlong putos lang po siya ganyan kasi para 6, 7 leaves, parang ganun. And ang ating pamintang buo. Ayan. So, nilagay ko na siya ng pamintang buo. So, inubos ko na siya, guys, kasi alam niyo naman mga pakpak na yan, ang liliit lang ng mga laman. So, inasinan ko na siya. Yan, para may lasa na po siya pagkulo. Ayan, so, set up ang ating pressure cooker and let's open the fire. Open the fire! <laughs> Ayan, kumulo na po siya after 15 minutes po, kumulo na po siya. Kaya, ayun na po ang kanyang, ano tawag niyan? Parang pressure cooker cup. Ganun. So, ina-release ko na yung ano, pressure, and after po ng 10 minutes ay sinindihan ko na ulit ang ating stove para po uminit at kumulo ang ating sabaw. So ayan po, ang gagawin po natin ay babawasan natin yung dahon ng laurel kasi naano naman siya, na-mix na yung kanyang lasa ba. So, and yung mga excess na mga fats, yung mga madudumi, ano mo tawag dyan, yung mga langsa-langsa ba ng ating baka, kukunin din natin para din ano, para malinis yung sabaw, para hindi siya masyadong ano, malangsa. So kinuha ko na siya, guys. <laughs> At kumukulo-kulo na nga ang ating sabaw. So ang ating lulutuin ngayon ay bulalo. So after na pagkulo niyan, guys, pinakuluan ko po siya, guys, ng 10 more 10 minutes, and after ng more 10 minutes ay tsaka ko nilagay ang ating mga sibuyas, ang ating capsicum. At nilagay ko siya ng dalawang beef cubes dahil ang beef cubes po ay depende, it's ano siya, it's optional po sa inyo kung nilagay ko hindi. Ako nilalagyan ko siya ng beef cubes para mas lalabas pa yung lasa ng beef. O, di ba? So after that ay tataklubin natin. So after po ng another 10 minutes ay chinek ko po siya if okay-okay na ba ang ating beef kasi I think it's more than 1 hour. 1 hour naman siguro na nato nga gipakuluan, guys. So after that ay chine-check natin if okay na ba ang ating baka, kung smooth na ba siya or malambot na ba siya, kasi kung malambot na siya, it's ano siya, okay na yung ano, malapit na siyang maluto. So malambot na po siya, guys. So inasinan ko siya kasi pag ano ko, pag tikim ko, it's ano, kulang siya ng alat. So yun na naman. So pinakulo ko siya ng another 10 minutes, guys. So tsaka ko siya minekos-mekos. Ayan. So after 10 minutes ay parang satisfied ako sa kanyang lambot. So kinain ko na. So okay okay na siya, guys. So tsaka ko siya hinalo ang ating mais. Ayan. Kasi pag palambot na ating mais ay Mas malalambot pa yung karne ng baka. So after that ay nagdagdag ako ng water kasi yung water natin, yung pag, 'di ba, pagkulo is ano talaga na-evaporate, so na ano siya, nakulang na siya. So after po ng 15 minutes ay nilagay ko na ang ating patatas. Ayan, ang patatas ang magbibigay ng lapot sa ating sabaw. O, di ba? Para sa ating bulalo. <laughs> Si Rhea pa yung humingi ng sabaw. So, nilagay ko siya ng patis, guys. Kasi, pag sabaw talaga, mas masarap pag may patis. So, nilagay ko siya ng patis. And dagdagan natin siya ng water kasi si Rhea humingi siya ng sabaw para daw kay Diday. So, ayan, nilagyan natin siya ng water. Ay, dagdagan natin siya ng water kasi nakulangan na siya ng sabaw. So, after ng 10 minutes, guys, ay lagyan na natin ang ating cabbage. Ayan. So, again, pag magluluto po tayo ng mga sabaw-sabaw, talagang nasa huli ang pagsisisi. Charot! <laughs> Nasa huli po ang mga leafy vegetables kasi sila po yung madaling maging malambot. Parang mga bakla na malambot. <laughs> You know? At ayan na, i-mekos-mekos na natin yan at i-push-push po natin para po maging malambot ang lahat ng kasapi ng <laughs> grupo. Charot lang, para malambot lahat ng cabbage. So, wala akong mga chika. And ilalagay ko na ang ating pechay kasi yung pechay is, ay yung cabbage kasi is harder. Mas matagal siyang lalambot compared to pechay. So yung pechay kasi madali lang, mainitan na yan ng sabaw, lalambot at lalambot na yan. Ayan, so push-push po natin yan kasi nagdidagdag po tayo ng tubig dahil para mas maraming kakain, so dapat maraming sabaw. So ano siya, slowly ko siyang pinot, nilagay para po ano siya, hindi umapaw yung sabaw kasi. So nandiyan si RJ, nagtikim siya and he's satisfied with the lasa, kaya luto na ang ating bulalo. Kain! Okay, luto na ang bulalo, guys. And that's it. This is Miss Marimar. Ako sa takloban para makook lang yung
Ano bulad?
Hi, Yaya! Long time no see. Thank you. Sorry, long time no see. What kita ba? So thank you so much for taking care of the farmhouse. <laughs> So Yaya is eating with us, and there you have it.
Ladies and gentlemen. Posting
<laughs> Ay! Bating! We also have Darwin, Gwen, ano naman man. Scarlett is here also. Ah!
Huwag pagupit ko ba, bro.
Hala. Hapon na kaday kay para swerte kaday kay lain sa morning.
Pato,
Yeah, let's eat. Thank you so much, Ate Fer F F F Ching, for the dinner.
Ano yung adobo?
Pato. Oh my God, we're so excited to eat. Charot po si Gilid.
Hindi man eh.
Ito ni ka Brenda. Ben, paasa ni Brenda kay para ma-absorb na masabaw.
Si Feeling, si Feeling.
Kani oh. Ay, wala lang.
Si Phil.
Ako na nagyanaan ang kanang luwag dar pwede na masabawan.
Saman. Kana butang ibatin ka ng yellow.
Kami na itong platuhan kanya. Ay, kan sa kuha.
Nasaan sila Gwen?
What's this, Paco?
Sabi pila, mara siya ka ng pulutan.
Wala ba?
Para sa Jomo na, mabaw.
Ew.
Huh?
Kaon mo na din.
Uy, si Bako.
Ano may aba ni mo?
<laughs> Si Pili.
Sa pagka mo ang Paco. Ay,
Uy, alala.
Ay!
Ah, mao din naglibog ka. Ganina rin siya naglibog ba?
Taba.
Namurag na magbalikan.
Ako na galing delete naman guys sa account niya ng
SC o G Brenda.
Oo, affiliated na.
Tanan. Pati pagsunog na po ang mga pictures. Ito sila balay.
Okay?
Pangsunog.
Matulog ka, matulog man. Be grateful sa lahat.
Charot lang eh. Gi kuha sa back kaban. Asa na?
Grateful naman kung ganyan.
Sa kanang treasure box ba? Treasure box. Kanang chest. Treasure chest? Ubang iloy, 5 days na.
Gwen na sila walang ngita. Ngita sa imong live bro.
Tanaw ganito. Hindi siya ka-smile, parang nabuang.
Ha?
Ganun na rin na siya.
Sige ko.
Ano man po? O say reason nga na nag-smile siya.
Amot lang, murag na something.
Ah, sabi niya. Namatay bugas. Pero
Guys, abangan live ni Brenda. Bye na.